Eh, ano ko yung paa mo, itatawas ko lang sa screen.
Pati posporo.
Ayan. Sa screen lang, titingnan ko sa sa tawas kung may naapakan kang mga elemento, nakikita. Kahit diyan ka sa Iloilo, dito naman ako ng gamot sa Palawan ngayon.
Kuyo yan pa sa kuyo. Sa kuyo.
Sa Cuyo, Katagman.
Katadman.
Okay, Cuyo, Katagman, itatawas ko para makita natin kung ano yung mga sakit mo at para mag, ano, malaman natin, ha.
Katadman. Kuyo. Malaki.
Okay, ito na.
Parang ganyan ang kahaba sa paa.
Saan na yung ating kan, kutsara kanina? Ah, para may nagamit tayong kutsara kanina.
Saan na yung, ano, posporo?
Ngayon mula Cuyo at dito ako nagagamot sa Palawan. Itatawas ko muna ang pasyente na ito ang kanyang bukol. Oh. Saan na yung ating kutsara kanina? Hmm. Andiyan, wala eh. Saan na yung kutsara natin? Peram.
Kang!
Ito yung tubig.
Kang! Kuha ka mga posporo. Pajuway, may lighter ka?
Ah. Ito.
Ito na oh.
Ito, mayroon na.
Saan na? Mayroon na.
Hindi kaya, hindi yan. Ito yung, yung, yan yung ginagamit. Kuha ka doon ng posporo sa akin.
Ito ah. Itatawas ko yung pigsa mo. Titingnan natin kung may halo ba siya na gawa ng elemento. Kung mayroon kang naapakan, nakikita natin yan. Mula Cuyo, mula ako dito sa Puerto, itawas natin pasyente sa video call. Ngayon, sindihan o sindi. Saan na yung pospro?
Kuha pa ng posporo pa eh.
Wala nga posporo, wala nga laman.
Lighter. Lighter. Kasi nakaready na yung ating kandila, naghahintay pa tayo ng pospro. Itatawas natin yung paa niya para gumaling na kaagad yan. Tawag ka sa akin nga bukas, mawala na yan ah. Kasi ma, uh,
Lang nagkuha.
ilalabas na natin yung nana. Apat na mata. Na pigsa. Ito yung kutsara, naghahintay pa kami ng pospro kay nahanap pa. Mula Cuyo, Katagman?
Katadman Cuyo Palawan.
Ka, uh, Katagman, Cuyo, Palawan, itatawas kong pasyente sa video call. Kaya kung mga viewers ko, kahit saan kayo, pwede kayo mag-video call sa akin. Ay, yung mga sakit ko, titingnan natin kung natural o hindi. Walang imposible sa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, kahit ano ang hingin mo sa akin, basta tayo ay manalig at magtiwala sa Kanya. Kasi ang Panginoon ay makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa Kanya. Manalig lang tayo in Jesus' name.
Oh, nasaan na yung ating posporo?
Wala pa nagkuha ko.
Eh, di kanina, di ba parang nagtawas at tayo ka?
Diyan kay Mama Mujima, may posporo dyan sa Abuan, sa Pinaw, Perinuan.
Doon nga. Wala na nga, ubos na.
Kasi maganda yan pa, kay pag natawas natin, kung mayroon siyang naapakan ng mga hindi kagaya sa atin, di para makausap na natin kaagad.
Oo.
Naghahintay pa kami ng pospro. Ayan, malapit na. Dumarating na ang pospro o lighter. Walang pospro. Lighter, wala din. Sakala na lang. Ilang.
Dito sa bahay may posporo.
Diyan may posporo.
Buong layo, mula Cuyo.
Idawat mo na dige. Diyan mga kuwan dige, mga...
Kasi nangangawit na yung kamay ko sa kahawak ng kutsara. Kaya baga matingnan natin kung anong elemento yan ng bakit nagkaganyan na yan.
Pagtimpla, timpla gatas?
Oh.
Ah, ah, matimpla gatas? Ara pa, nakuha na iba.
Kasi makirot yan.
Oo.
Lapad ng nana, oh.
Ang daming nana, oh.
Kalahati ng paa, ah, kalahati ng daliri ng malaki.
Oo, kasi pag hindi natin natawas yan, ayan na, ilalabas ko na yung nana niya buk ngayon din. Pagkatapos nito, tingnan ko muna kung may halo yung, yung pigsa mo na yan. Ang pigsa mo, hindi lang isa kundi apat ang mata, ay apat na piraso din na pigsa yan. Kaya sa mga viewers ko, kung mayroon kayong mga sakit, ang ating tawas, ano na, kahit saan kayong bansa, pwede. Pwede natin ma-check up. Kasi ang manggagamot, kanya-kanya tayong karunungan ay tayo ay magtulungan.
Oo.
Ang kaalaman mo, magtulungan tayo. Kasi sa dami ko rin na tinulungan, walang imposible yan sa Panginoon. May mga pasyente akong mga tinanggihan na. May mga na-kompresor, mga ilang taon nang na-stroke, five, limang taon na stroke, sa kompresor, hindi na makalakad, higa lang ng higa ng ten years, may seven years.
Mm, napagaling mo.
Napagaling ko, live, napanood yun yung channel ko.
Ayos ah. Mm.
Tumigas na yung katawan niya, nagkuro na.
Oo.
Sabi ko, walang imposible sa Panginoon. Nang, sabi ko, sayaw ka ng papuri sa Panginoon. Ano, man, doon siya nagtaka pa eh.
Mm.
Ay, hindi halos di makapaniwala ang pamilya niya. Hala, paano nangyari yun? Magic yun, Dok. Ay, sabi ko, hindi magic. Basta manalig ka lang sa Panginoon. Ang aking paggagamot, mayroon, mayroon din seconds lang, minuto, mayroon naman depende sa paniwala.
Hands! Posporo hands! Hands!
Oh, may three days, two days, bago ka gagaling.
Posporo ba? Ayan na.
O, ayan na, ay, ay, salamat. Dumating, bay.
Dumating na.
Eh, ano mo, eh, sindi mo na, kay tingnan natin kung yung kanyang, ayan, ito na. Ay, ang layo pa palang binilhan nila ng pospro.
Sa luyong barangay.
Ngayon, ito na.
Sa luyong barangay pa yan.
Sa kabilang, ay, mga ilang kilometro pa ang layo ninyo? Tat, ay, kaya palang tagal, nagmubuti lang may motor, no?
Tatlo kalahati. Oo.
Ito naman, kasi tayo hindi lang tayo nanirahan sa ating mundo. Maraming mga elemento tinatawag natin mga duwende. Ang mga duwende po ay mga viewers, maraming kulay. May itim, may pula, may iba-ibang kulay. Kaya titingnan natin kung may naapakan siyang duwende, lalabas kaagad yan dito sa aking tawas. At kausapin natin yung duwende kung bakit, bakit may mayroon siyang pigsa, kung malalaman natin mamaya. Ito na ha, tinatawas ko na yung bukol mo kung natural ba yan siya o may gawa ng elemento. Kasi apat ang mata. Walang imposible sa Panginoon. Kaya sabi ni Panginoon, hingin mo sa akin na may panalig at magtiwala sa Kanya. Ito ngayon ang sagot ng inyong bukol.
Ayun pa pala yung mata niya. Oh.
Oh, apat ang mata, laki. Ang panggagamot natin ay panay herbal yan. Wala tayong gagamitin ng mga synthetic. Okay, ito na. Kundi power of the Lord. Okay, okay. Buhos na natin sa tubig. Picturean ng tubig at lalabas ang kung sino ang may gawa. O, ito na. Titingnan ko na yung kandila nga ano. Aroy, kaya pala pay. May naapakan siyang duwende. Aroy, kaya pala. Tinuro yung kanyang, ayan oh, pay. Mga duwende oh.
Hmm.
O, ayan ang mga mukha pay oh. Kita mo pay? Ayan mata niya oh.
Ay, matao.
Pangit.
Parang may sombrero siya ng Santa Claus. Kita mo pay? Ayan ang mata niya oh. Ayan, mga duwende.
Ilang piraso yan, Pai?
Bali, ang nakita kong duwende, aroy, naapakan niya. Naapakan niya, bali ilang duwende ito. Pero isa lang ang naapakan niya, ang nakaupo pala yung duwende. One, two, tatlo, apat. Apat ng duwende nga nakapintuhan, naapakan niya yung, ito yung, alapay, grabe ang mukha ng duwende pa yun. Nakasimangot. Kita mo pa? Ayan oh, kitang-kita talaga. Oh, ito oh. Oh, ayan oh. Ayan, ayan nakita mo yung mukha ng duwende ha. I, i, ano ko siya. Ayan, ikat ko siya para makita yun na lang yung mukha. Oh. Oh, ayan oh.
Tanggal na yung sombrero niya.
Ayan, may sombrero siya oh. Oh, ayan, nakita mo? Duwende. Nakasimangot pa oh. Kasi naapakan siya. Okay. Ano na, kinakausapin ko na tong duwende na siyempre hindi. Dapat sila na lang ang mag-iwas. Kasi hindi sila nakikita. Kaibigan kong duwende ha. Pagilingin mo na yung kanyang kwan. Yung pigsa niya, hindi pala normal. Okay, gagaling na yan.
Jesus name. Po. Duwende. Pay, kitang-kita. Oh. Duwende. Na, may naapakan ko. Sige. Okay na yan. Ngayon, May.
Oo.
Ah, magkuhan ka daw. Bawang. Tapos magkuha ka ng isang dakot na asin. Punasan mo ng asin itong bukol para mawala na. Asin, magkuha ka muna ng asin. Kuskusan mo ng asin.
Kita mo?
Duwende. May naapakan ka palang duwende. Asin, kuha ka muna ng asin.
Ito na.
Okay? Pagkatapos yung asin, ay, i-ano mo, ikuskos mo doon sa may bukol. Pagkatapos, pagkakuskos mo, tapon mo sa labas. Tatlong kuskos, pababa. Isa, dalawa, tatlo. O, hagis mo na sa labas yung ano, yung asin. Bukas wala na yan. Video kita uli bukas ha, wala na yan. <coughs> Okay, bye-bye. Pagaling ka na.